Mater Dolorosa. Ang Birheng Naghihinagpis o Mater Dolorosa ay isa sa mga imahe ng mahal na Birheng Maria na nagpapakita ng matinding pagdadalamhati. Si Maria ay naging saksi sa buhay at paghihirap at sa kamatayan ng kanyang anak. Siya ay nasa hulihan ng prosesyon, tanda na si Maria ay laging sumusunod sa kanyang anak na si Jesus. Siya ay binansagang Mater Dolorosa, ang ina ng kapighatian. Ang imahe ng Mater Dolorosa ay nasa pangangalaga ni kapatid Attorney Maria Teresa Lazaro at pamilya ng Nayon ng San Jose. Mater Dolorosa, ang mahal na inang namimighati.
Ipanalangin mo kami. Muli pong pinapaalalahanan.